Hello, gandang uh, hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Okay, sasagot ulit tayo sa tanong ng ating subscriber. Ang tanong niya, Doc, ano daw ang ano daw ang gamot sa kambing na hindi makatayo tapos namamaga yung binti? Okay. So most likely, uh, tentative diagnosis natin dyan eh K I, Caprine Arthritis Encephalitis. Okay, so ang ang sakit kasi na ito, nakakahawa siya, delikado siya. Tapos uh, tignan mo yung kambing mo kung naghe-head press siya, head pressing, yung ulo niyang ganyan eh dinidikit niya sa pader, uh, most likely K I yan. Okay, so pero ang pinaka-best para siguradong K I, kuha mo ng, uh, pakuha mo ng dugo tapos i-blood test sa kung saan yung may regional office na malapit sa inyo para ma-test talaga kung K I siya. Pero kung sakali man, para sigurado, hiwalay mo na siya, pwede mo siyang saksakan ng mga regular long-acting antibiotic, Terra L A, or uh, Pendistrep na injectable na long-acting. Tapos saksakan mo rin ng dexamethasone. Kaya nga lang, uh, talagang maliit yung chance na makaka-recover. Marami na rin akong ginamot na kain ganyan. Tumagal lang siya hanggang sa, ayun, mamamatay din. So, i-isolate mo na lang. Most likely kasi karaniwan yan sa resistensya na lang ng kambing para makarecover. Okay, so sana nakatulong ako. Then, uh, ayun, pinaka-importante yan, huwag mahaba, mahawa yung ibang kambing. Okay? Mag-ingat po tayo, delikado po yung sakit na K I. At uh, isang gandang hayop sa umaga.